Ilang tulog na lang at 2024 na. Marami sa atin ang naghahanda na para sa pagdiriwang ng bagong taon. Alam mo na ba kung ano yung mga ihanda mong pagkain sa Buena Noche? Kung hindi pa, tamang-tama para sa iyo ang video na to. Dahil alam mo ba na may ilang mga pagkain na maaaring makatulong sa atin na magdala ng swerte, pera, pag-ibig, kalusugan, at proteksyon sa ating buhay? Sa video na to, ipapakita natin ang 5 pampaswerteng pagkain na dapat ihanda sa bagong taon. Tama ang narinig mo, 5 pampaswerteng pagkain. Ngunit, bago natin simulan, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. Tara na at simulan na natin. Pansit o noodles. Ang unang pampaswerteng pagkain na dapat ihanda sa bagong taon ay ang pansit o noodles. Ito ay sumisimbolo sa pampahaba ng buhay dahil sa haba ng mga noodles na ginagamit sa pagluluto nito. Ayon sa mga Chinese tradition, ang pagkain ng pansit o noodles tulad ng spaghetti sa bagong taon ay nagbibigay ng mahabang buhay at masaganang taon sa mga kumakain nito. Ngunit dapat tandaan na huwag putulin ang mga noodles habang kinakain dahil ito ay masamang palatandaan. Ito ay maaari ring haluan ng iba't ibang mga sangkap tulad ng gulay, karne at seafoods na nagdadagdag ng lasa at sustansya sa pagkain. Pagkain na bilog. Ang pangalawang pampaswerteng pagkain na dapat ihanda sa bagong taon ay ang mga pagkain na bilog tulad ng squid balls, meatballs o boiled egg. Ang mga pagkain na bilog ay sumisimbolo sa dalisay na pamumuhay dahil sa walang hanggan at walang dulo na hugis ng mga ito. Ayon sa mga Chinese tradition, ang mga pagkain na bilog sa bagong taon ay nagbibigay ng kalinisan, katiwasayan at kasiyahan sa mga kumakain nito. Ang mga pagkain na bilog ay maaari ring ihanda sa iba't ibang mga paraan tulad ng prito, luto o ihaw na nagbibigay ng iba't ibang mga texture at flavor sa pagkain. Sweet o matatamis na pagkain. Ang pangatlong pampaswerteng pagkain na dapat ihanda sa bagong taon ay ang mga sweet o matatamis na malagkit na pagkain tulad ng sapin-sapin, biko o cassava cake. Ito ay sumisimbolo sa matamis na pamumuhay dahil sa tamis at pagkadikit-dikit ng mga ito. Ayon sa mga Filipino tradition, ang pagkain ng mga matatamis at malagkit na pagkain sa bagong taon ay nagbibigay ng pagmamahal, pagkakaisa at pagpapala sa mga kumakain nito. Ang mga sweet o matatamis at malalagkit na pagkain ay maaaring gawin sa iba't ibang mga uri tulad ng kakanin, cake o pudding na nagbibigay ng iba't ibang mga kulay at lasa sa pagkain. Green and leafy vegetables. Ang pang-apat na pampaswerteng pagkain na dapat ihanda sa bagong taon ay ang mga green o leafy vegetables tulad ng pichay, kangkong o spinach.
Ang mga green and leafy vegetables ay sumisimbolo sa health and prosperity dahil sa kulay at hugis ng mga ito. Ayon sa mga Western tradition, ang pagkain ng mga green and leafy vegetables sa bagong taon ay nagbibigay ng kalusugan, kayamanan at tagumpay sa mga kumakain nito. Ang mga green and leafy vegetables ay maaari ring lutuin sa iba't ibang mga estilo tulad ng salad na nagbibigay ng iba't ibang mga nutrients at benefits sa pagkain. Seafoods o mga isda. Ang panglimang pampaswerteng pagkain na dapat ihanda sa bagong taon ay ang mga seafoods o mga isda tulad ng bangos, tilapia o hipon. Ito ay sumisimbolo sa abundance and good fortune dahil sa dami at uri ng mga ito. Ayon sa mga Chinese tradition, ang pagkain ng mga seafoods o mga isda sa bagong taon ay nagbibigay ng kasaganaan, kaunlaran at kapalaran sa mga kumakain nito. Ito ay maaari ring ihanda sa iba't ibang mga diskarte tulad ng paksiw, sinigang o adobo na nagbibigay ng iba't ibang mga aroma at sarap sa pagkain. Iyan ang limang pampaswerteng pagkain na dapat ihanda sa bagong taon. Alam natin na krisis ngayon kaya dapat maging practical tayo, maghanda lang sa naayon sa ating budget. Tandaan, ang taong matalino sa pagbabudget ng kaperahan ay ang totoong swerte. Kung nais mong malaman kung anong mga pampaswerteng halaman na pwedeng itanim sa bahay, panoorin mo ang video na to.